Ang tanong ni Jobert ay, naranasan ko na daw ba na malagyan ng dalawa doon? Ang isa daw ay yung ano, at yung isa naman ay laruan. So, ito pag-usapan for today's video. Interesado ko malaman kung nakasagot. Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang sagot ko ay hindi. Okay. So, hindi naman ako ganun katakaw na dalawa pa yung ilalagay dun sa... Ang sakit nun ah. Yun nga lang isa, masakit na. Yun pa kayang dalawa. Okay, so wag po kayo yung masyadong matakaw. Hindi ko alam kung bakit nagugustuhan ng iba yung laruan. Eh wala naman yung pakiramdam. So dapat doon tayo sa nararamdaman natin. Hindi lang dapat doon sa napanood mo kasi kaya gusto mong gayahin. Mas maganda na nararamdaman mo rin kung anong nararamdaman ng isang babae. So sana sagot ko ng tamang tanong. Like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.